Matapos ang mahigit dalawang taong katahimikan, isang napakainit at kontrobersyal na balita ang yumanig sa mundo ng showbiz, ang muling pagbabalikan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o mas kilala bilang KathNiel. Isang balitang nagbigay liwanag at pag-asa sa kanilang milyon-milyong tagahanga. Ngunit sa likod ng masayang balitang ito, isang mas malaking isyu ang umusbong, ang umano'y pagbubuntis ni Kathryn kay Alden Richards. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng isyong ito? Ano ang naging reaksyon ni Alden? Alamin ang buong kwento sa ating mainit na talakayan ngayon.
Pagkatapos ng balitang stop na sa panliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo, nabubuhay naman ngayon ang usap-usapang balikan daw ng KathNiel. Sinasabi nag-umpisa raw ito last year pagkatapos mag-usap nina Kathryn at Daniel Padilla sa dressing room ng aktres sa isang event last year. Matapos po niyan, lumakas na ang ugong na constant na raw magkausap ang dalawa. Ikinunok, di, ikinunak din niya ng netizens na posibleng dahilan kung bakit umatras na sa panliligaw si Alden. Wala pa pong pahayag sino man kina Kath, Daniel at Alden tungkol dito. Pero si Mommy Min Bernardo may mensahe sa fans.
Huwag kayo masyado naniniwala sa mga mga fake news.
Isang matunog at kontrobersyal na balita ang yumanig sa mundo ng showbiz, ang biglaang pagbabalikan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos ang mahigit dalawang taong paghihiwalay. Maraming natuwa, pero mas marami ang nagtaka, totoo nga bang pag-ibig ang dahilan ng kanilang muling pagsasama, o may mas malalim pang dahilan sa likod nito? Habang nagdiriwang ang KathNiel fans, isang mas matinding isyu naman ang sumabog, ang di umano'y pagkakaugnay ni Alden Richards kay Kathryn. At ang mas kontrobersyal na usapan, may posibilidad nga bang may nabuo sa kanilang naging malapit na relasyon? May kinalaman kaya ito sa naging desisyon ni Daniel na muling lumapit kay Kathryn? Ano nga ba ang totoo? Balikan natin ang mga kaganapan, suriin ang mga ebidensya, at alamin ang buong kwento sa likod ng isyong ito. Nag-umpisang kumalat ang balita noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Matapos mag-trending ang ilang larawan at video nina Kathryn at Daniel noong Araw ng Mga Puso. Sa mga larawang iyon, makikitang dumalaw si Daniel sa bahay ni Kathryn. Bitbit ang isang napakalaking bouquet ng pulang rosas. Para sa ilan, simpleng pagbati lamang ito para sa Valentine's Day. Ngunit para sa mga fans, isa itong malinaw na senyales ng muling pagbubuklod ng KathNiel. Ayon sa mga nakasaksi, hindi ito isang ordinaryong pagbisita. Nagtagal si Daniel sa bahay ni Kathryn. At makikita raw sa kanilang mga mata ang seryosong pag-uusap, kasunod ang matatamis na ngiti at tawanan. Ilang oras lang ang lumipas, naging trending topic na agad ito.
Pero kasabay ng kasiyahan, sumiklab rin ang isang kontrobersyal na isyu, ang di umano'y pagkakaugnay ni Kathryn kay Alden Richards. Matatandaang noong twenty twenty-three, matapos ang hiwalayan ng KathNiel, naging malapit si Kathryn kay Alden habang ginagawa nila ang isang proyekto. Sa sobrang lapit ng dalawa, kumalat ang espekulasyon na may namamagitan sa kanila. Hindi ito basta haka-haka lang. Dahil marami ang nakapansin na tila may chemistry ang dalawa sa kanilang mga public appearances. Lalong uminit ang usapin nang kumalat ang balitang nabuntis umano ni Alden si Kathryn. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon, umabot ito sa puntong naging laman ng balita at pinagpistahan sa social media. Sa isang panayam, nagbigay ng maikling pahayag si Alden tungkol sa issue, "Masaya ako para kay Kat at D J. Kung ano man ang meron sila, deserve nilang maging masaya. Wala akong sama ng loob. Lahat tayo may kanya-kanyang daan na tinatahak." Bagamat positibo ang kanyang sinabi, napansin ng publiko ang tila lungkot sa kanyang mga mata. Kaya naman ang tanong ng marami, totoo nga kaya ang balitang ito? O isa lamang itong chismis na walang matibay na ebidensya? Habang may ilan ang nagsasabing haka-haka lamang ito, may iba rin namang naniniwalang ito ang dahilan kung bakit naghiwalay noon ang KathNiel. Posible rin kaya na ito ang dahilan ng biglaang pagbabalikan ng dalawa, isang hakbang upang patahimikin ang issue. Marami ang naglabas ng kani-kanilang opinyon. Ang KathNiel fans, hindi mapigilan ang magdiwang. Sa isang viral video, makikitang tila nagbubulungan sina Kathryn at Daniel, kasunod ng isang matamis na tawa. Para sa fans, sapat na ang simpleng kilos ni Daniel upang mapatunayan na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ngunit paano naman si Alden? Ayon sa ilang ulat, nagkaroon ng pribadong pag-uusap sina Alden at Daniel upang tuldukan ang isyong kinasasangkutan nila. Isa kaya itong paraan upang mapanatili ang kanilang pagkakaibigan? O may mas malalim pang dahilan sa kanilang usapan? Habang patuloy ang espekulasyon, isang tao ang nagsalita upang payapain ang mga fans, si Mami Min Bernardo, ang ina ni Kathryn. Sa kanyang mensahe, hinimok niya ang fans na huwag agad maniwala sa mga fake news, huwag kayo masyado maniniwala sa mga fake news. Diretsahan ang kanyang sinabi, ngunit hindi nito tuluyang pinawi ang mga haka-haka. Kung walang katotohanan ng isyu kay Alden, bakit tila may lungkot sa kanyang pahayag? At kung hindi totoo ang pagbabalikan ng KathNiel, bakit sila patuloy na nakikitang magkasama? Sa ngayon, nananatiling palaisipan ang tunay na kwento sa likod ng lahat ng ito. Sa isang sikat na talk show, tinanong si Alden kung ano ang masasabi niya sa muling pagbabalikan ng KathNiel. Wala akong ibang hiling kundi ang kaligayahan ng lahat. Isang neutral na sagot, ngunit para sa ilan, tila hindi ito sapat.
Ano nga ba talaga ang relasyon nina Alden at Kathryn noong twenty twenty-three? At ngayong tila nagkakaroon ng bagong yugto ang kwento ng KathNiel. Mas lalong uminit ang tanong, may second chance nga ba ang dalawa? Posible kayang magkasama silang muli, hindi lamang sa totoong buhay kundi pati na rin sa pelikula at telebisyon. Ayon sa ilang insider, masaya raw ang pamilya ni Kathryn sa balitang ito. Para sa kanila, si Daniel ang taong tunay na nagmamahal kay Kathryn. Gayun din naman ang pamilya ni Daniel, boto pa rin sila kay Kathryn. Ngunit sa likod ng kasiyahan, nananatili ang tanong, paano na si Alden? Sa kabila ng lahat, isang bagay ang malinaw, ang pagbabalikan ng KathNiel ay isang malaking balita sa mundo ng showbiz. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Kathryn at Daniel, nananatiling umaasa ang kanilang mga tagahanga sa mas marami pang masayang balita. Sa huli, ang tanong, makakamit na nga ba ng KathNiel ang kanilang matagal nang pinapangarap na happily ever after? Magbibigay na kaya ng linaw si Alden Richards tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon kay Kathryn? Maglalabas na kaya ng opisyal na pahayag sina Kathryn at Daniel? Lahat ng ito, ating aabangan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong updates, dito lang sa What's the Tea. Sa gitna ng mga espekulasyon at kontrobersya, isang bagay ang malinaw, ang bawat kilos at galaw ng mga iniidolong artista ay laging sinusubaybayan at pinagmamasdan ng publiko. Totoo nga bang pag-ibig ang nagpanumbalik sa kanilang relasyon, o may mas malalim pang dahilan na hindi pa natin alam? At ano naman ang tunay na papel ng isang aktor sa gitna ng usaping ito? Habang wala pang opisyal na pahayag mula sa mga taong sangkot, patuloy pa rin ang mga haka-haka at opinyon mula sa mga fans at netizens. Pero sa dulo, ang pinakamahalagang tanong, tayo ba ay nakikibahagi sa katotohanan, o nadadala lang sa ingay ng showbiz? Ano sa tingin nyo? Legit nga ba ang pagbabalikan? O isang paraan lang para patahimikin ang isang mas malaking issue? Iwan nyo ang inyong mga opinyon sa comments at abangan ang iba pang updates sa susunod nating talakayan.